So hi guys! It's me again, Alma two, and welcome sa aking YouTube channel. And sa mga hindi pa nga nakakakilala sa akin, I'm a Filipina married to a Taiwanese na ngayon ay nakatira dito sa Taiwan. So first guys, for this vlog, gusto ko sa inyong i-share itong nabili kong iPad Pro two. And na-unbox ko na siya last night. At saka na-try ko na rin yung kanyang mga feature, kung okay ba at wala ba siyang defect. So ngayon, i-unbox ko siya ulit sa inyo para maipakita ko sa inyo yung kanyang mga uh, kasama sa loob. And ito nga pala guys, yung na-order namin na AirPods Pro two Gen. Ayan. At bubuksan na natin siya. So, ay dito nga pala sa box guys, ay makikita nyo yung kanyang serial number. Meron siya dyan. Ito nga pala guys ay compatible sa mga iOS products, MagSafe, uh, mga iPad O S device, U S B C cable, Apple, yan guys. So, napakadaming compatible sa kanya and i-open ko na siya sa inyo guys. So, pag open nyo ng box, makikita nyo agad yung kanyang manual. So, ito guys ay merong manual. Also, yung kanyang AirPods, ito guys, ayan, natanggal ko na yung kanyang uh, cover. And sa loob, meron siyang braided U S B C cable. Ito guys, at hindi ko pa siya natatanggal. Also, meron din siyang kasamang extra silicone uh, ear tips with three different sizes. Meron siyang extra small, small, and large. So, yung nasa loob, I think it's medium guys. And papakita ko sa inyo guys. Ganito nga pala yung itsura ng kanyang extra silicone ear tips. Ayan. Extra small, small, and large. So, dito naman sa AirPods guys, ipapakita ko sa inyo yung kanyang uh, itsura. So, dito sa baba, makikita nyo yung kanyang uh, saksakan ng U S B C. Meron na rin siyang kasamang speaker dito sa baba, makikita nyo naman. And dito sa side, ito naman yung kanyang ano, hook para sa mga lanyards, para, 'di ba, isasabit nyo and hindi nyo na laging hawak-hawak. And also, dito sa back naman, makikita natin yung power button. Dito guys, ang power button, maki- hindi nyo makikita kasi naka-white, pero ayan, i- i-zoom ko sa inyo kung makikita nyo. Basta ayan. And dito naman sa front, ay may makikita kayong maliit na dot, or ayan yung guys, yung light indicator kapag low bat or charging. Ayan. So, i-open na natin. Pagka-open natin, makikita natin ang, ayan, dalawang uh, AirPods sa loob.
Ganito nga pala guys yung kanyang itsura. Sobrang liit. Alam nyo ba guys na naka-order na ako ng dalawang klase ng ano, wireless earphone. And sobrang laki niya sa aking tenga. Kaya laging ano, mga ilang minuto lang na nagagamit ko yung mga, uh, earpods na yon or mga wireless earphone. Sumasakit yung tenga ko kasi ang liit lang kasi ng tenga ko guys. And talagang hindi ko siya kayang matagalan na gamitin. And eto nga yung nakita ko, uh, kap-, sa pag-research ko is maliit lang and napakadami niyang sizes ng ear tip. So, sa tingin ko, kasya na sa akin yung small size. Ito guys, yung nandito is medium. And ipapakita ko sa inyo guys yung ito. Ayan. Ay, nalaglag. Wait lang. So, ganito nga pala guys yung kanyang itsura. Ito yung right and ito yung left. Baliktad. Ayan. So, napakaliit at napaka-cute niya. Grabe. Ito guys ay meron ditong, andito yung kanyang volume. Kung gusto nyong i-high volume, i-scroll nyo lang pataas yung dito. Makikita nyo yan. Ayan. And kapag gusto nyo naman na mahina, is ibababa nyo lang. Dito rin sa right side, the same lang. Meron din siya kanyang ditong volume. I-scroll nyo lang and i-scroll down nyo lang kapag gusto nyo hinaan. Ayan. So, ma-, ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano siya mag-connect sa aking, uh, iPhone, uh, fifteen Plus. And eto guys, ituturo ko sa inyo yung, ano, yung pag-click. I-press one nyo lang siya. Ibig sabihin nun ay pause. And kapag twice nyo siyang pinress, ang it means ay next. Example, nanonood kayo ng or nari-, nakikinig kayo ng mga music. Next. At ang three, three press, pag pinress nyo siya ng tatlo, one, two, three, babalik naman siya sa previous song nyo. So, ayan guys. And kapag hinold nyo siya ng matagal, uh, doon naman papasok yung noise cancellation and transparency mode. So, ayan. Ibabalik natin siya sa case, then i-connect natin siya sa ating iPhone. Ah, magnetic nga pala to guys. Talagang napaka ano ng magnetic niya. Kahit taktakin nyo siya ng ganyan is hindi nalalaglag. Ayan. So, yan. Then, i-connect natin siya sa aking iPhone fifteen Plus. Ganito nga pala yun guys. Once na inopen nyo is directly na na mako-connect siya sa iPhone nyo. Then, i-hold nyo lang siya ng mga mat-, ng matagal yung power button para, uh, mag-connect siya. Or, makita nyo sa settings yung AirPods, uh, Pro two. So, yan. So, ipapakita ko sa inyo, i-open ko. Ay, bakla. So, ayan.
Nakita nyo ba guys? Ayan. Yan yung sinasabi ko sa inyo. Nakakonect na siya. Ay, pag kinlose nyo pala tong ano, AirPods Pro two, is mawawala siya. Kapag inopen nyo, ayan. Andyan lang siya. Meron nga pala siyang, uh, hindi ko makita. Battery indicator. Makikita nyo yung, uh, kung yung battery nyo, yung charging niya, kung ilan ba. Then, ayan. Itatry naman natin siya sa settings. I-press nyo lang yung power dito sa likod. Makikita, ayan guys. Ayan yung power niya sa likod. Press nyo lang, ilong press nyo lang siya. Then, makikita nyo na yung AirPods Pro. Ayan, connect. I-connect lang natin siya. Then, after natin siya ma-connect, continue. Then, makikita natin yung kanyang uh, battery percentage. Ayan. So, X na natin yan. Then, pupunta tayo dito sa AirPods. Once na na-connect na siya, makikita nyo na siya dito sa settings, guys. Then, i-click natin yung settings. Ayan nga pala yung settings ng AirPods Pro, guys. Yung name is pwede nyo siyang palitan. Like, papalitan ko. Papakita ko sa inyo yung kanyang ano ha, features. So, papalitan ko ng my love. Then, i-click natin yung done. Then, after nan, pupunta, magbabak tayo. Ito nga pala guys ay merong transparency and noise cancellation. So, ayan guys. And dito naman sa left and right, pwede nyo rin uh, palitan yung control guys. Ayan. Click nyo lang dyan. Pwede nyo rin i-off or yan. So, back sa right. Ganun din. Same lang din. And, meron tong automatic ear detection. So, ayan. And yung microphone is automatic din. Automatic battery charging. And sa show in my find. Diyan guys is kapag uh, hindi nyo makita yung inyong AirPods Pro, pwede nyo siyang gamitin. And eto kasing ano, AirPods Pro guys ay merong dito, merong speaker. So tutunog siya kapag hinanap nyo siya. So makikita nyo siya agad at magla-light yung dito, yung green. Ibig sabihin nun is uh, tumutunog. And also, kapag charging naman, is makikita nyo pag red, charging, pag green is fully charged. So, ayan. May air T P test. So, ayan. So, meron din siyang Apple Care sa uh, twenty twenty-five pa yung kanyang expiration. And makikita nyo pala dito sa box, guys, yung kanyang Uh, serial number. Serial number sa box and serial number sa AirPods Pro ay the same. So, ayan guys. So, itatry na natin siya. Punta naman tayo sa music para maki-, ma-, matry natin yung kanyang sounds. Punta tayo dito sa YouTube Music. Tingnan natin kung gumagana na ba. So, guys, i-scroll up ko lang dito yung volume. Ayan yung volume, guys. Wait, hindi nag-aano. Ayan. Dito, i-scroll up nyo lang yan para sa volume. Ayan. Kung nakikita nyo dito sa gilid, umaangat at tuma-, ano, bumababa. So, ganito lang yan, guys. Lakas. Hinaan natin, guys. Sobrang <laughs> lakas. Full. So, ayan, guys. Teka lang. Stop muna natin. Pause muna natin. So, ayan, guys. Sa tingin nyo, worth it bang bumili ng AirPods Pro two? For me, guys, uh, based on na-experience ko sa paggamit ko nito, kahit na ilang araw ko pa lang or dalaw, pang isang araw ko pa lang na ginagamit, super, super nagustuhan ko siya. Alam nyo kung bakit? Dahil ang dami niyang function and napaka, uh, ganda ng kanyang sound quality. Also, yung transparency mode and noise cancellations, talagang, talagang hindi nyo talaga maririnig yung nasa paligid nyo every time na ina-on nyo yung noise cancellation, guys. Hindi ko marinig yung mga, yung mga, ano, yung, yung ano, electric fan, yan. And talagang best na best tong gamitin kapag kayo ay naglalaro. Especially ako, naglalaro ako ng Mobile Legends. Alam nyo ba guys, kaya, kaya ito in-order sa akin ng asawa ko kasi, uh, nag-M L ako dito sa aking, uh, Xiaomi. And ang ginagamit ko lang ay yung aking, uh, regular earphone. So, hindi ko nagagamit yung aking iPhone sa pag-games dahil nga, uh, work from home siya and ayaw kong maistorbo yung kanyang, uh, pagtatrabaho habang ako naglalaro ako, ang ingay-ingay. Ay, ay gusto kong naglalaro ako ng, uh, M L ng may sound kasi talagang exciting, di ba? At isa pang nagustuhan ko dito sa kanyang, uh, function is talagang, uh, napaka ganda ng quality niya, guys. Tingnan nyo, ang cute niya lang and medyo mabigat din siya. At saka yung, eto, yung earpods niya, sobrang cute. Sakto lang talaga sa aking ears. Ah, different lang talaga yung aking ears kasi meron ako ditong, ano, dito kumuha ng buto nung nag-surgery ako. So, mas malaki siya dito. Mas malaki yung space dito. Medyo maluwag dito. Dito, saktong-sakto. Makikita nyo naman. Saktong-sakto yung earpods sa aking tenga dito. And napakadali niya lang talagang gamitin. Grabe.
Uh, madali nyo din din tandaan kung paano yung function niya. Uh, press one, play, stop, press two, next song, press three, previous song, scroll down, volume down, scroll up, volume up. Ganun lang guys. And napaka-compatible niya sa uh, mga devices, like pwede nyo rin siyang i-charge using MagSafe. Ayan guys. And U S B C na siya cable. Like dito sa iPhone, dito sa iPhone fifteen Plus, talagang, 'di ba, compatible, same sila. So hindi na hindi ko na kailangan bumili ng another uh, cable para sa AirPods kasi pareho silang U S B C cable. So ayan guys, and napakadami niyang extra uh, silicone ear tips na talagang sakto yung gusto ko na maliit lang. <laughs> So ayan guys, sobrang dami pang function nito. Tulad ng kapag hindi niyo siya nakikita or hindi niyo siya mahanap, uh, gamitin niyo lang yung find app, find my yon AirPods, then magsa-sound na to dahil meron tong speaker nga guys, diba? So, at iilaw siya. Madali nyo siyang makikita at mahahanap. Ayan lang guys, ang mai-share ko for today's vlog, and hope nag-enjoy kayo, and please don't hesitate to comment, subscribe, and pakishare na rin ang aking YouTube channel. So, yun lang guys. Thank you, thank you for watching, and see you sa aking next vlog.